Kulang pa yung sampal dahil dyan sa homewrecker na yan!
Tama na nga! Sabi, ano ba? Ha? Ano? Ano ba?
Tama na! Wag! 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 Wag!
Ano ba? Ha?
Wag!
Ano? Ha? Ano? Ha?
Tita Grace, sinabi niyo po kay Lola yung secret natin?
Hmm.
Bakit po?
Para magtiwala siya sa akin.
Paano po yan? Alam na po ni Lola. Sinigurado niyo po ba na nag-promise siya na hindi niya po sasabihin kahit kanino?
Hindi eh.
Naku, baka sabihin po sa iba ni Lola yung secret natin. Eh, paano po kaya kung sabihin na natin kay Daddy na may ibang nakakaalam na alien?
Naku, wag na muna. Hintayin na muna natin ang lola mo.
Po, ano po hintayin?
Hintayin natin yung lola mo na maging ready siyang mapag-usapan namin yung mga sikreto.
Ha? Ano po mga sikreto?
Ah, madam, coffee po.
Is she really? Really?
Ha? Ano po?
And she trusted me with her secrets. Sino naman siya?
Alien po ako.
Alien?
Ma'am Nova, sinabi ko po sa inyo ang sikreto ko. Sana po magtiwala po kayo sa akin. Sana po sabihin niyo kay Carlos kung ano yung totoo. Para po hindi niyo na po dala-dala yan. Para hindi na rin po kayo nakukonsensya.
Madam?
Hmm.
Eh, ano po ba kasing sikreto yun, ma'am? Kanino niyo po ba sinabi? Eh, napansin ko kanina niyo pa ho kinakausap yung sarili ninyo eh. Simula nung umalis tayo kala Sir Carlos.
Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Tama na! Tama na! Tama na!
Iwan niyo pamangkin ko! Tama na!
Tama na! Tama na, ha?
Sige! Naka-video kayo! Ano, ha? Gusto niyo mag-viral kayo? Ikaw! Subukan mo pang saktan si Aries!
I'm recording too! I swear, ipopost ko to if you hurt Aries one more time.
Tumigil na kayo!
Okay, tama na, ha? Sa halip na tumulong kayo, nangungonsinti pa kayo. Tama na.
Epal naman kasi ang pamangkin mo eh. Kunyari pang lalayo-layo, pa-picture-picture naman. Tama na! Pasikat! Hindi nga sabi! Gusto mo na naman magpapansin kay Daddy! Tama na! Tigilan mo na yung panghihiya sa pamangkin ko.
So, you're the brother of my husband's mistress.
Di ba dapat? Dapat yan ang pinagsasabihan mo dahil sa kalandian niya, ha? Eh, hindi eh. Kinukonsinti mo pa.
Oo. Nagkamali yung kapatid ko. Pero matagal niya nang pinagsisihan yon.
Aba, dapat lang. Alangan naman, maging proud pa siya sa pagiging kabit niya.
Eh, ano akong kabit? Ha? Tao lang. Nagkakamali. Pero alam mo kung anong pinakamalaking pagkakamali ng kapatid ko. Ay yun yung mahalin yung asawa mo! Tsaka niloko siya. Sinikreto sa kanya na pamilyado pala siya. Pasalamat ka nga eh. Hindi na dinagdagan ng kapatid ko yung pagkakasala niya. At ni minsan, hindi siya umasa sa pera ng asawa mo. Mag-isa niya tinaguyod ang pamangking ko sa sarili niya pagsisikap! Umalis na nga sila ng Manila, di ba? Para hindi na makagulo sa inyo. Tapos eto kayo ngayon. Ha? Nanggugulo. Umalis tayo dito! Tigilan niyo na ang panghihiya sa pamilya ko!
Tama na, Minggoy. Tama na. Walang galang lang po. Tama po yung sinasabi ni Minggoy. Mabuti pa ho, umalis na ho kayo rito. Kaysa magpatawag kami ng pulis at sila po ang gagawa nun. Nakakasiguro ho ako na makakasuhan ko kayo. Pagka ang mga abogado ko ay pumasok na at makakahanap sila ng ebidensya, ang totoo niyan. Marami hong nakakita rito. Sila ang witness kung paano sinaktan ng anak ninyo si Aries.
Oo nga.
Let's go, son. Let's leave this awful place.
Awful daw? Awful kayo! Che!
Okay ka? Ngayon, naiintindihan ko na kung bakit ayaw mo i-public ang mga photos mo.